Maraming dahilan kung bakit ang tao ay umiiyak. Pwedeng nasaktan ng personal o kaya naman ay naawa ka sa kalagayan ng iba. Alin pa man ang dahilan, minsan sa kaiiyak natin, hindi natin maipaliwanag ang gusto nating sabihin. Minsan pag may batang nag-iiyakan tapos nagsusumbong, matatawa ka na lang kasi hindi mabuo-buo yung sasabihin, kakaiyak. Tapos lalo na lang iiyak dahil hindi masabi yung gustong sabihin. May mga pagkakataon din na sobrang bigat ng sitwasyon na hindi mo masabi ng hindi ka naiiyak. May mga nakausap akong ganyan na minsan ang tagal inipon ng lakas para masabi ang kabigatan ng loob pero pagbuka pa lang ng bibig, naiyak na. Madalas ay sinasabi ko na lang na saka na lang magsabi kapag ka okay na. Nangyayari ito lalo na kung may matinding lungkot o pangyayaring nadarama ang isang tao. Merong naiiyak dahil nandun yung feeling of helplessness. Gusto mong tumulong pero wala kang maitulong. Gusto mong lumaban pero wala ka naman lakas. Gusto mong may mangyari pero wala kang kakayahan. Ang hirap, di ba? Nakaranas ka na ba ng ganon? Minsan nga, kakaiyak natin, halos wala na tayong luhang mailabas dahil minsan puro hagulgul na lang na parang nagsasabing, damayan mo ako sa aking dalamhati. Kaso lang, hindi mo naman maipaliwanag yung dalamhati mo. Yung gusto mong mag-share pero di ka naman makatahan. Yung gusto mong magsabi pero puro hagulgol at iyak na lang. Alam mo, sa kabila niyan may paalala ang Bible. Tinutulungan tayo ng banal na Espiritu sa kahinaan natin. Hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin. Kaya ang Espiritu na rin ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pamamagitan ng mga daing na hindi natin kayang sabihin. Ang verse na ito ay nagpapakita na nariyan ang Diyos para sa iyo. At anumang kalagayan ng buhay mo, ay nais niyang damayan ka at hanguin ka sa kalagayang hindi ka tanggap-tanggap. Meron ka bang kabigatan na hindi masabi sa iba? Alam mo, kahit yung unspoken request natin ay alam ng Diyos. Kung meron kang kabigatan, gusto kitang ipanalangin. Dumulog tayo sa Diyos. Panginoon, nakikita niyo po ang buhay at kalagayan ng bawat isa. Minsan po meron kaming hinaing na hindi namin masabi sa kapwa, subalit kailangan naming ibunyag sapagkat napakabigat sa kalooban. Salamat dahil sinasabi ng iyong salita na maging ang mga bagay na ito ay alam po ninyo. Dalangin ko po na kung sino man ang nabibigatan sa mga sandaling ito, sa mga pasaning problema, sitwasyong kinalalagyan, iparamdam niyo po sa kanila ang inyong pag-ibig. Ipakita ang inyong kasapatan at nawa, maging ang panahon ng kabigatang ito ay maging pagkakataon na matuklasan nila ang dakilang pag-ibig ninyo. Tulungan niyo po sila na sa sitwasyong ito ay magkaroon ng karunungan upang malaman ang tamang hakbang, magkaroon ng katugunan sa kanilang mga panalangin at maranasan ka ng higit sa lahat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung nais mong patuloy kang maipanalangin o meron kang gustong matutunan pa mula sa Biblia, mag-comment ka sa video na ito at merong makikipag-ugnayan sa iyo. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa iyong suliranin. Kaya, asa ka pa.